At ikaw naman, Rodel, iligpit mo lahat ng mga gamit mo dahil tanggal ka na.
Oy, waiter! Halika nga!
Bakit po, ma'am?
Di ba sabi ko sa'yo, huwag mong lalagyan ng seafoods yung order kong pansit dahil meron akong allergy sa seafoods.
Hala, ma'am, sorry. Nagkamali ko ng serve. Dapat pala sa table number ten pala yun. Sorry po talaga, ma'am. Magkapares kasi po kayo ng order. Ng table number ten.
Hoy, hindi ko matatanggap yung sorry mo na yan. Saan ka bang probinsya galing? At ganyan kakapalpak kung magtrabaho. Tawagin mo nga yung manager mo. Gusto ko siya makausap.
Sige po, ma'am. Tatawagin ko po yung manager namin. Excuse me po, ma'am. Nandito po yung manager namin.
Magandang araw po, ma'am.
Manager, nagkamali kasi ng serve yung waiter nyo. Ang sabi ko kasi sa kanya, huwag lagyan ng seafoods ang order kong pansit. Dahil may allergy ako sa seafoods.
Rodel, ano naman ang nangyari? Ba't nagkamali ka na naman ng pagsiserve?
Sorry po, ma'am. Kasi may kapareho kasing order. Kaya nagkamali pa ako ng serve.
Manager, paano naman ako? Maya-maya lang, mangangati ng buong katawan ko. At ito pa naman ang iniwasan kong mangyari.
Madam, huwag na po kayo mag-alala. Agad kitang ipadala ngayon sa pinakamalapit na private hospital. At ikaw naman, Rodel, iligpit mo lahat ng mga gamit mo dahil tanggal ka na.
Manager, baka naman pwede. Bigyan mo ako isang pagkakataon. Kakagraduate ko lang po ng kursong culinary. Hindi ko pa po nabayaran yung, yung mga taong nautangan ko habang ako'y nag-aaral.
Kung ano yung narinig mo, iyon na ang desisyon ko. Madam, tumayo ka na dyan at ipadala na agad kita sa pagamutan.
Miss Ann, nalapatan na po kita ng gamot. Mga thirty minutes lang, mawala na yung allergy nyo. Kaya lang, meron akong hindi magandang balita sa inyo. Ayon sa resulta sa examen ko sa inyong dugo, lumabas na mayroon kayong malubhang karamdaman. Pag ito'y hindi maagapan, mapunta ito sa mas malalang kanser.
Dok, nakakagulat naman yung sinabi mo. Ito, malakas naman yung pangangatawan ko. Maliban lang sa allergy ko.
Madam, mabuti na lang at nagka-allergy kayo dahil nagkamali ang waiter sa pag-serve ng pagkain nyo. At dahil sa pangyayari na yon, maaga natin nalaman ang malubha niyong karamdaman. At ang nakaganda nito, gagaling pa kayo sa pag-inom ng gamot.
Kung ganun, isang bayani pala yung waiter na yun. Niligtas niya yung buhay ko. Kaya pala nangyari ang lahat ng ito. Para pala sa ikakabuti ng buhay ko.
Ang sakit pala nangyari sa akin. Kung umpisa ko pa lang sa trabaho ito, tanggal na ako.
Rodel, isa rin akong customer dito. At nakita ko ang buong pangyayari. At narinig ko rin na graduate ka ng culinary. Tamang-tama, magbubukas na rin ako ng restaurant. Kukunin kitang manager.
Maraming salamat po, ma'am. Kaya pala nangyari ang lahat ng ito. Para pala sa ikakabuti pa ng buhay ko.
Hoy, tindera! Huwag ka nga pakialamera dyan.
Good morning mga ma'am. Welcome po sa store namin.
Ah, good morning, miss. Ah, titingin-tingin lang muna kami ng anak ko dito.
Okay ma'am, marami po tayong damit dito na pwedeng pagpilian dyan.
Ah, yung anak ko lang kasi ang bibili kasi may nakita kasi siya sa mga barkada niya. May mga bago kasi silang mga damit. Yung anak ko lang yung wala.
Ah ma'am, sigurado ako, nagtatrabaho na po ang anak ninyo.
Ah, sa ngayon, wala pang gana magtrabaho ang anak ko. Ako pa rin yung bumubuhay sa kanya sa pamamagitan ng paglalabandera.
Ma'am, pasensya na po kasi nakikimarites tuloy ako sa buhay ninyo.
Okay lang yun, buti ka nga, masipag ka sa trabaho mo. Napakaswerte ng iyong magulang.
Opo, kasi matatanda na po sila. Kaya bilang ganti, ako naman po ang maghahanap buhay para po sa kanila.
Anay, may napili na akong damit. Ito oh, nine hundred ninety-nine.
Naku po anak, napakamahal naman ito. Hindi ko kakayanin ang presyo.
Ah, miss, meron naman kaming damit na kasing ganda niyan. Pero mas mura, one hundred ninety-nine pesos lang.
Hoy, tindira, huwag ka nga pakialamira dyan. Nay, sige na po, mag-advance na lang kayo sa amo nyo. Para lang mabili na itong damit. Gusto ko to eh.
Pang budget na sana to sa pagkain natin. Ah, sige miss, bilhin na lang namin itong damit.
Ay, sorry po. Bigla pong nag-apply yung system namin. Kailangan ko pong ibalik yung bayad niyo po.
Ah, miss, isusumbong kita sa may-ari dito. Bukod sa pakialamira ka, sinadya mo pang i-offline yung system nyo.
Magtrabaho ka kaya? Ang tanda-tanda mo na? Umaasa ka pa rin sa magulang mo. At para maranasan mo, at hindi lahat ng bagay ay madaling kunin.
Isusumbong kita para matanggal ka na dito.
Miss Love, kaya kita pinatawag kasi may customer complaint ka. At huwag ka na magkwento dahil alam ko na ang lahat. Ano ba ang explanation mo dito?
Sir, alam ko po na naghahabol po tayo ng binta. Kaya nga po tayo nagtitinda pero binabalanse ko rin ang sitwasyon. Kung pinagbintahan ko po yung customer natin, baka gutom ang abutin nila.
Kung ganun, Miss Love, nasa iyo ang damdamin ng isang mabuting tao. At umpisa sa araw na to, ikaw na ang bagong store manager. Congrats, Miss Love. Ang pagninegosyo ay hindi lang para makabenta, kundi para din makatulong.